Alam mo ba, karamihan sa atin sa thirties at forties, pare-pareho ang iniisip. Pagod sa trabaho, may pamilya na inaasikaso, laging may bayarin, kuryente, tubig, tuition ng mga bata, minsan may car loan at house loan pa. Tapos, kapag bigla ka mapapahinto at mag-iisip, maiisip mo, sapat na kaya ang ipon ko para sa pagtanda ko? Kung minsan, parang ayaw mo na lang isipin kasi nakaka-stress. Pero ito ang katotohanan, ang bilis ng panahon. thirty ka na ngayon, parang kailan lang, twenties ka pa. Tapos, bago mo mamamalayan, forty ka na. At biglang malapit na pala sa retirement. Pero ito ang good news, hindi pa huli ang lahat. Kung nasa thirties o forties ka ngayon, hawak mo pa rin ang pinakamalaking advantage sa investments. Oras. Ito yung tinatawag na time value of money. Ang bawat piso na ini-invest mo ngayon, pwedeng lumago ng paulit-ulit sa paglipas ng taon dahil sa compounding. Isipin mo to, kung mag-iipon ka ng ten thousand kada buwan sa isang investment na kumikita ng eight percent kada taon, pagdating ng fifty-five years old mo, pwede kang magkaroon ng mahigit nine million. Pero kung naghintay ka hanggang forty bago ka magsimula, halos kalahati lang ang maiipon mo. Ganun kalakas ang epekto ng oras sa pera. Parang snowball na maliit sa simula, pero habang gumugulong, lumalaki ng lumalaki. Kaya kung iniisip mo na baka maliit lang ang kaya mong simulan ngayon, huwag kang matakot. Kahit five thousand o two thousand lang per month, basta consistent, lalaki rin yan. Ang sikreto, hindi perfect timing. Ang sikreto ay magsimula ka ngayon. Paano ka magsisimula? Unang-una, siguraduhin mo na may emergency fund ka. Kahit gaano kaganda ang investment mo, kung wala kang pangsalo sa biglaang gastos, mapipilitan kang i-pull out ang pera mo sa maling oras. Ang ideal, may six months ng monthly expenses ka na nakatabi. Kung forty thousand ang gastos nyo sa bahay kada buwan, dapat may two hundred forty thousand kang liquid nasa digital bank o time deposit na madaling kunin. Yan ang unang hakbang bago mag-invest.
Kapag secured ka na sa emergency fund, pwede ka nang pumasok sa growth investments tulad ng stocks, index funds, o E T F. Dito, madalas natatakot ang mga Pinoy kasi iniisip nila, ay, baka malugi ako o pangmayaman lang yan. Pero ang hindi alam ng karamihan, hindi mo kailangan maging trader na nakatutok buong araw sa chart para kumita sa stock market. Kung busy ka sa trabaho at pamilya, index fund o E T F ang best friend mo. Ang kagandahan ng index fund, diversified na siya. Ibig sabihin, kapag bumili ka ng fund na sumusunod sa P S E I, automatic na may bahagi ka sa thirty top companies ng Pilipinas. Kung gusto mo naman sumabay sa malalaking kumpanya sa U S tulad ng Apple, Microsoft, at Amazon, pwede kang kumuha ng S and P five hundred E T F. Ang average growth nito nasa seven percent to ten percent per year long term. Kung maglalagay ka ng five thousand kada buwan at hinayaan mo lang ito sa loob ng twenty years, magugulat ka na lang sa ipon mo. Kumikita ka kahit tulog ka. Kahit busy ka sa buhay mo. Kung wala ka talagang oras at ayaw mong mag-manage ng kahit anong investment, pwede mong i-consider ang mutual fund o U I T F. Parang ganito yan, bibigay mo sa expert ang pera mo. Sila na ang mag-i-invest para sa'yo. Pipili ka lang kung gaano ka-risky ang gusto mo. Bond funds kung gusto mo ng safe at steady. Balance funds kung gusto mo ng balance ng safety at growth. Equity funds kung long term ka at kaya mo ang konting ups and downs kapalit ng mas malaking kita sa future. Isa pang magandang option, lalo na kung gusto mo ng siguradong kita at hindi stressful, ay ang Pag-IBIG M P two at government bonds. Ang M P two nagbibigay ng six to seven percent interest per year at tax-free pa. Kung gusto mo ng sobrang low risk, pwede kang bumili ng retail treasury bonds na guaranteed ng gobyerno. Maganda ito para sa conservative investors o para may stable na bahagi sa portfolio mo. At syempre, hindi mawawala ang real estate. Kung may extra capital ka, pwede ka bumili ng pre-selling condo o lupa na nasa magandang location. Tandaan lang, huwag kang mag-i-invest kung puro utang lang ang pambayad at siguraduhin mo na hindi ka maiipit sa bayarin.
Halimbawa, si Ana bumili ng pre-selling condo na two million. Pagkatapos ng five years, naging four million ang value. Kahit hindi pa niya pinarenta, may two million appreciation na siya or equivalent to one hundred percent. Kung gagawin mo pa itong rental property, pwede ka pang magkaroon ng passive income kada buwan. At kung gusto mo pang mapabilis ang pagyaman, magdagdag ka ng side business o extra income stream. Pwede itong small online store, freelancing, food cart, o kahit anong pwedeng pagkakitaan. Ang kita dito, pwede mong i-reinvest sa stocks, M P two o real estate para mas bumilis ang paglago ng pera mo. Ito ang sikreto ng maraming Pinoy na nakakaipon ng malaki. Hindi lang sila umaasa sa isang sweldo. Ngayon, baka iniisip mo, ang dami palang pwede. Paano ko sila paghahati-hatian? Simple lang. Kung thirty-five ka ngayon, pwede mong gawin forty percent sa stocks o mutual funds para sa long-term growth, thirty percent sa M P two or government bonds o real estate para sa stable na income, twenty percent sa emergency fund at savings para sa safety net, at ten percent sa side business para sa dagdag cash flow. At least once a year, tingnan mo ang portfolio mo. Kung may nagbago sa income mo o sa goals mo, i-adjust mo ang allocation. Pero bago ka mag-invest, alamin din natin ang ginagawa ng karamihan sa thirties to forties. Una, late mag-start. Laging sinasabi, saka na lang yan pag may extra. Pero walang perfect time kung hindi ngayon. Pangalawa, lifestyle inflation. Kada may increase sa sweldo, upgrade agad sa phone, kotse, at travel, pero walang dagdag sa ipon. Pangatlo, walang emergency fund. Pag nagka-emergency, uutang o magbebenta ng investment na palugi. Pang-apat, umaasa lang sa S S S o G S I S. Hindi ito sapat para sa comfortable retirement. At panglima, sumasabay sa hype. Nakakita lang ng trending investment sa social media, all in agad. Pag bumagsak, panic sell. Kung maiiwasan mo ang limang ito, mas magiging smooth at confident ang financial journey mo.
Kaya para mas simple, ito ang action plan na pwede mong kopyahin. Una, gumawa ka ng malinaw na retirement goal. Halimbawa, ten million by the age of sixty. Pangalawa, buuin mo muna ang emergency fund na six months ng gastos mo. Pangatlo, magsimula sa maliit pero tuloy-tuloy, kahit five thousand per month sa M P two o index fund. Pang-apat, mag-diversify unti-unti. Dagdagan ng real estate o side business pag stable na ang cash flow mo. At panglima, i-review mo yearly para siguradong on track ka sa goals mo. Kung gagawin mo ito, makakaramdam ka ng peace of mind na kahit dumating ang retirement, hindi ka mabibigla. Ang pera mo ay parang halaman. Kung aalagaan mo ngayon, mamumunga ito sa pagtanda mo. Kaya ang tanong ko sa'yo, ready ka na bang magsimula? Kung oo, i-comment mo sa baba, "Ready na akong mag-invest." I-like at i-share ang video na to sa kakilala mong kailangan din to at mag-subscribe na para sa mas marami pang money tips para sa Pinoy. Ito ang The Brown Investor at tandaan, hindi pa huli para maging wais sa pera.